Kasabay ng agarang pagpapatupad ng fixed salary para sa mga bus drivers ngayong Hulyo, iba't ibang reaksyon ang umusbong mula sa panig ng mga driver at operators. Ang ibang bus drivers, kahit na mababawasan ang susweldohin nila, mas pabor sa fixed salary scheme.
Mas gusto ko rin yung fixed salary kasi nga may benefits na kami ron eh. Magkakaroon na kami ng SS, Pag-ibig. Sa ngayon kasi wala kami nun eh.
Mas maganda po yun.
Bakit po?
Para wala na agawan ng pasahero.
Pero ang mga bus operators inalmahan ng umano'y puwersahang pagpapatupad nito. Anila, posibleng maging negatibo ang epekto nito sa performance ng mga driver sa pagsisilbi sa mga pasahero.
Mawawalan tayo ng kalidad sa pagsiserbisyo sa ating mga mananakay kung ito i-implement nila itong fixed salary na to. So, hindi natin alam kung saan tatakbo yung magiging swelduhan ng ating mga drivers. Yun lang ang nakikita ko doon.
Unconstitutional din daw ang pagkakalatag sa fixed salary scheme.
In fact, inamin ng kanilang memo, LTFRB, that it was a rapid survey. Ibig sabihin, madalian at hindi malawak yung konsultasyon.
Kaya hirit nila, temporary restraining order or writ of preliminary injunction sa memorandum na inilabas ng DOLE at LTFRB.
Yun lang ang pwede naming panangga dahil halos ini-impose na ito sa amin at there are so many threats na pag hindi kami mag-comply ay aalisin ng prangkisa.
Dagdag pa ni Respicio, tinapakan ng naturang memo ang existing na mga kontrata ng mga kumpanya ng bus at mga empleyado nito.
The first legal ground ng aming petition for certiorari is the impairment of the Bill of Rights, our right to contract.
Sakali magtagumpay silang ibasura ang fixed salary scheme, handa naman daw ang mga bus operators na gumawa ng alternatibong hakbang upang maibsan ang problema sa aksidente sa kalsada at paigihin ang mga incentives na ibinibigay nila sa kanilang mga empleyado. Camille Abadicio, News 5.